I pleaded several times na sa akin na lang si Rebecca kung hindi mo siya kayang alagaan. Pero hindi ka pumayag. Inakusahan mo pa ako na gagamitin ko lang siya para makuha ko ang company shares niya. Yung pala, ikaw ang gagamit sa kanya. Inabuso mo siya! Trinato mo parang kagamitan ang anak mo! Ngayon, huwag na huwag kang hihingi ng tulong para mahanap siya! She's better off on the streets kaysa mabuhay siyang kasama ka!
Anak! Amando! How could you, Amando? Bakit hindi mo man lang ako pinotektahan kay Kuya Galvan? Ha? Mercy, anong ginagawa mo dito?
Dapat sa'yo dinuduraan.
Nay! Help me, Amando! Amando!
Sofia!
Solano.
Bakit mo binabago ang mga nangyari? Totoo lahat ng sinasabi ko! May naglagay ng gas mask dun sa gamit ko!
Pero hindi natin nakita ng sabay, Mommy. Huwag na po tayong magsinungaling. Aminin mo na ang totoo.
Wala akong aaminin dahil hindi ako nagsisinungaling! Wala akong kasalanan! Hindi akin ang gas mask na yon! Hindi ako ang Palacios killer at lalong hindi ako ang mastermind! Wala akong kinalaman sa mga patayan na yon! Maniwala ka sa akin, huwag mo akong baliktarin, Sofia! Wala akong kasalanan! Sofia! Sofia, huwag ka na kasing magsalita! Huwag ka na makipag-usap hanggang wala tayong abogado! Naintindihan mo?
Sofia, you have a choice. It's your choice. Pwede mo nang linawin ang kwento ngayon. O hintayin pa natin ang abogado mo.
No, Sofia, no! Huwag ka magsinungaling, no!
Gusto ko na pong matapos ito.
Sofia!
Nay! Nay, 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 tama na, tama na. Nay, tama na. Halika na.
Amando, help me!
Nay!
What the hell is wrong with you, Amando? Hindi mo na nga ako pinotektahan kay Kuya Galvan. Hayaan mo pa na duraan ako ni Mercy. Ha? Bakit ganyan ka makatingin, Amando?
Amando! Amando, bumalik ka dito! Amando! Ah! Damn you, Amando! Damn you all! Ah!
Duduraan at sasaktan niyo talaga si Mama Aurora?
Oo, dahil baboy siya. Baboy sila ni Orly. Umamin siya. Anak nila ni Orly, si Rebecca.
Ano? Umamin siya? So hindi ko na kailangan magpa-D N A test. Hayop siya.
Kung hindi ka dumating, dinuraan ko na yun at sinaktan ko na yung babaeng yun. Nakaganti sana ako sa kanya. Babalikan ko siya!
Nay! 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 Tama na. Tama na. Baka mademanda pa kayo eh.
Sige, magdemanda siya. Haharapin ko siya sa korte.